Kabayan, ilang taon ka na dito sa Canada?
Ah, sampung taon na rin po ako dito.
Sampung taon, ano na yung ah, status mo rito?
Ah, permanent ah, resident.
Permanent resident? Pagbibigyan ka ng pagkakataon, gusto mo bang mag-apply bilang ah, citizen dito?
Um, pwede naman.
Pwede naman. Patayo mo pang maging ah, citizen, pwede ka na mag-apply.
Um, pinag-iisipan, pinag-iisipan ko pa eh. Parang ayoko pang isuko yung pagka-Pilipino ko.
Ayun, oh. So, pagdating ng araw, pagka naging citizen ka dito, halimbawa, saan mo gusto mag-retire? Sa Pilipinas ba or dito sa Canada?
Ah, Pilipinas.
Pilipinas? Bakit?
Um, parang ayoko naman kasi mamatay dito ng malungkot. Pag nakikita ko yung mga mga matatanda sa home cares, parang napakalungkot ng buhay nila. Parang ayoko naman ng ganon.
Hmm, parang mas gusto mo sa Pilipinas, ah, at least ma- mas masaya doon kapag matanda ka, no?
Ah, masaya doon kasi kasama mo yung mga kababata mong matatanda na rin eh.
Ayun.